Yung buto ng atsuete, nalagyan ko ng sabaw ng ginigisa ko. O, diba? Ginigisa kang giniling. Buo na. Ayan, may iga na siya. Lagyan na natin ng cornstarch. Ano ba ang tawag dyan? Yan, yan ang pansit luglog ng Tanauan, ah. Lagay na natin ng itlog para masaya. Okay lang yan, ganyan, para may sabaw-sabaw. Oh, tapos lagyan na natin ito. Bye-bye!